Siargao is my comfort place. That's why we decided to go to Siargao with my batch Jorel. Kakauwi lang niya galing Saudi. Fresh from Saudi, so marami-rami pa ang pera kaya pinakyaw namin itong bangkang to para lamang sa aming dalawa. So from Bucas Grande Island Municipality of Socorro, kasi taga Socorro po kami, and going to Siargao, isang oras lang po makakarating ka na dito sa Siargao.
Sobrang na-miss namin ng isa't isa ni Batch, and imagine six years siyang nasa abroad and here we are. This is our way of kaartihan, kaambisyosahan.
And guess what? Walang nagbago sa amin and katawan lang po yung lumaki sa amin. In for Yabujag for that.
Sa nagtatanong kung bakit Siargao po yung napili naming puntahan ni Batch, maybe because malapit lang siya sa amin. But you know what? Siargao now is one of the famous tourist spots in the Philippines. And not just the place, but because of the people. Grabe, wala pong judgment dito sa Siargao.
Actually guys, magko-commute naman lang naman sana kami going to General Luna. So may nagyaya sa amin, kaya hinintay na lang po namin siya dito sa new town of Siargao. So palibot-libot kami dito and nakita namin itong coffee shop and nagstay na lang po kami for a while para maghintay sa sasakyan namin.
I can say that this trip is a blessing. Oh my God, I'm so excited. You know what, guys? <laughs> Nakabil po tayo ng promo. So, ayan, shout out po sa nagbigay ng promo. And you two guys are so amazing. We're so excited. So, dito po kami magsistay for three days and two nights here in Tagpuan. Oh my God, guys. Pangalan pa lang, oh my God, swak na swak na. Sana po makatagpo tayo ng afam here in Siargao.
If you're looking for the best hostel in Siargao, magtagpuan ka na.
Here in Tagpuan, the more you stay, the lower room rent you get. Parang pag-ibig siya guys, mahal ka nung umpisa, pero pag habang tumatagal na, bumababa yung value niya sa'yo. <laughs> Charis. Yung barkadahan room rate po nila start at four hundred ninety-nine per pax in one night. If you stay two nights, makukuha nyo lang ito sa four fifty per pax. If you stay three or more nights, makukuha na lang ninyo ito sa halagang four hundred kada isa ninyo. Meron din naman sila ditong private room for couple sa mga bagong kasal. Kung gusto nyo mag-honeymoon dito sa Siargao, choose Tagpuan Hostel. Sobrang ang linis, napakaganda and spacious with own C R.
Nagkakahalaga lang naman siya ng one thousand four hundred ninety-nine per night.
And then meron din naman silang private room pero walang C R. Then you can you can use the common C R here in Tagpuan.
Nagkakahalaga lang naman siya ng one thousand three hundred per night. Sobrang mura na talaga guys.
Kung marami kayo, pwede kayong mag-extra bed. Nagkakahalaga lang po siya ng four hundred.
So here in Tagpuan guys, kung gusto niyo makamura sa pagkain, pwede kayong magluto dito sa kanilang kusina for free.
Kung gusto namang libutin ang buong Siargao guys, huwag na kayong magproblema sa sasakyan kasi nandito na po yan sa Tagpuan. Mm-mm. Meron po sila ditong motorbike rentals as low as four hundred fifty lang po. Malilibot nyo na ang buong isla ng Siargao. Woo!
May heavy ang people, oh.
one fifty? two hundred. Siargao vibes, baby girl!
Puro na kwarta din.
Light is my eye.